Batas, ay malaya po silang maglabas-pasok sa ating bansa.
Noon, nung January, kayo po nagsalita. At uh, tatanungin ko kung tama po ba to. At sinabi na the Marcos administration ay uupo kasama na ng I C C. Talagang uupuan na natin to discuss certain areas of cooperation. So, hindi na no cooperation, no blocking, no limit. Tatalakayin ang ibang mga areas kung pwede, kung saan pwede makipagkaisa. Tama ba yun?
Hindi ko ho naalala yung statement na yan eh.
January twenty twenty-five po, sinabi ninyo, uupo kayo kasama ng uh, I C C para malaman doon sa kanilang investigasyon ukol sa libo-libong pagpapatay ng uh, drug war ni Presidente Duterte. Sabi mo, ayon sa report, na yung cooperation with an international tribunal ay pinapayagan sa ating batas. At yung I C C representatives have been going in and out of the country without any of us raising anything. January twenty twenty-five po.
So ano ho yung tanong?
Ang uh, sinasabi ko, what happened to the President's statement that the government will not lift a finger? And what happens to your own assertion that there will be no blocking but no cooperation? Ngayon, nakikipagtungo na tayo sa I C C.
Hindi, yun po yung sinasabi natin nagiging bukas ang ating isipan, ngunit hindi po natin ginawa. Hindi po tayo nakiupo, hindi tayo nakipag-usap. Yun po yung malinaw sa lahat.
Pero handa kayo noon, ngunit hindi natuloy. Ganun po ba?
Uh, marahil ho, kung, kung meron hong tutulay, pero wala naman hong tumuloy eh. Kaya wala hong nangyari.
Pero meron rin kayong sinabi that the uh, I C C representatives as of January twenty twenty-five have been going in and out. Labas-pasok sila sa ating bansa. Hinahayaan lang natin. Tama.
Hindi ko po, ano eh, hindi ko ho alam yung pagpasok at paglabas nila. Wala po akong ka, wala ho akong kaalaman sa pagpasok at paglabas.
Meron po yung...
Marahil, sa kanilang pag-iimbestiga, labas-pasok sila rito, ngunit hindi, wala akong nagsasabi sa akin na I C C po yung labas-pasok dito. Wala pong uh, akong report sa immigration, wala po akong report sa, sa ating pong mga...
Pero sinabi po ninyo, kayo po nagsabi, kaya ako nalaman na may
Manang, forty-six na bawang, fifty-four na sibuyas.
Oh, lista uli.
Hindi.
I C C representatives na labas-pasok dito sa ating bansa, na hindi tayo umaalma, hindi tayo nagrereklamo. Yun na ang pagkasabi po ninyo eh.
Sabi nga namin dati pa, kung wala ho silang nilalabag na batas, ay malaya po silang maglabas-pasok sa ating bansa.
Katulad po ng kahit sino pang turista o sino pong nais bumisita sa ating bansa.
Iba po ang pakay ng turista, iba naman yata ang pakay ng kinatawan ng I C C. So, nag-iba na talaga. Sa bandang January ng twenty twenty-five, hinayaan na natin sila na lumabas-pasok dito sa ating bansa. Ganun po ba?
Hindi po natin, wala, wala tayong hinahayaan, hindi lang ho tayo nagtatanong kung sila, kung hindi natin tinatanong ang lahat ng labas-pasok dito, kung sila po ay I C C. Kasi nga, sa dami po ng labas-pasok sa atin, hindi po natin tinatanong.
Pero hanggang so hanggang uh, hanggang Enero, uh, hanggang Enero nitong uh, taon, eh talagang uh, maliwanag na labas-pasok na yung mga I C C. Ano?
Hindi ko po alam eh. Wala po akong personal knowledge. I can only speak from personal knowledge.
Narito kasi sa Philippine Star eh, at uh, sinabi na I know that as anecdotally from people I know from the human rights community, they've been in contact here.
Oh, may mga nagkikwento po na may kausap silang I C C.
So alam po ninyo.
Ngunit,
Kasi sabi mo eh, in-identify pa ninyo yung source. Sabi ninyo yung human rights people, nagko-contact na, nakikiusap na.
oo nga ho, oo, oo, oo.
Di alam na ninyo na nandito na yung I C C.
Ay, hindi, hindi ko ho nalalaman kung, kung nandun sila. Sinasabi lang nila, may kausap sila. Hindi ko sinasabi ko saan sila nag-usap at paano. Pero, siyempre ho, marami hong gustong tumulay. Ngunit hindi naman natin, wala, hindi ho nagkaroon ng pagkakataon na makilala talaga namin na I C C o makaharap. Kahit kailan po hindi namin nakaharap ang I C C.
Pero alam ninyo na may galaw na sila at nag-iimbestiga na sila at uh, po,
Pitong taon na po silang gumagalaw, ma'am. Pitong taon na. Hindi naman ngayon lang yan eh. Seven years ago, the I C C was already investigating what happened during the drug war. Eh,
what happened seven years ago? Parang nahinto eh. Bakit sinabi natin na, na hindi na tayo mag... Uh,
y- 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 yun lang po yung aking recollection kung kailan sila nagsimula. Na parang two thousand sixteen nga, baka nine years ago pa. Sinimulan na po nilang bantayan ang ating uh, drug watch, yung ating drug war, noong nagsimula po yung patayan.
pero ma matibay ang ating kalooban, matibay ang paninindigan natin na hindi natin natutulungan at uh, talagang tututulan natin pagkat meron tayong sariling pulis, may sarili tayong mga korte. Ang liwaliwanag nun, bago lamang nung uh, ang taon.
Opo. Meron, meron po tayong panahon na binabantayan dito. May panahon, panahon po tayong binabantayan dito. two thousand sixteen uh, hanggang two thousand nineteen, ay doon po ang kainitan ng drug war. At ito po, ang dami ho lumalapit sa aming opisina Humihingi ng tulong na maimbestigahan yung magpatay kung kani-kanino na lamang. Isa, pero marami ho kaming talagang naging ano eh.
Kailan yung pumunta? Kailan, kailan pumunta sa opisina ninyo? Kasi ang binabanggit ninyo, hindi pa Marcos administration, yung twenty sixteen to twenty nineteen.
Ah, yung, oh, oh.
So, kailan nag-umpisa yung uh, masigasig?
Nagsimula ho sila pumunta sa amin, twenty twenty-two na.
Oh.
So matagal na ho nakalipas ang mga krimen na nangyari.
Pero nung umpisa, ang sinasabi natin, paulit-ulit, eh talagang uh, hindi, hindi tayo tutulong at hindi tayo hahaya, hindi natin hahayaan sila manghimasok. May